Ang pag-asawa daw ngayon ay dinadaan sa kantahan. Sa unang taon ng pagsasama, ang kanta ng lalaki ay napakaganda pa. Sabi ng lalaki, uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Sumagot naman si babae, sabi niya, basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta't kasama kita. Matapos ang isang taon, medyo yung mainit na pagmamahalan ay nanlamig. Kaya napansin ito ni Missus Sabi niya sa kanyang kanta, lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa puso mo? May signal pa ba? Ito pala, si Mister ay meron ng kinakalantaring iba. Kaya sabi ni Mister, sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Sabi naman ni Missus, kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa. Sumagot si Mister, kung ang irog ko ay dalawa, dagdagan pa ng isa. Ay talagang may balak, ano? Kaya matapos ang ilang buwan, sabi ni Mister, please release me, let me go, for I don't love you anymore. Sabi naman ni Missus, at ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay... Anong sunod? Sabi ni Mister pagkatapos ng ilang taon, paalam na aking mahal. At sabi ni Missus, ako ang nauna, pero siya ang wakas.
Naghiwalay. Marami sa mga mag-asawa ngayon ay temporary lang ang pag-aasawa, ang pagsasamahan. Bakit? Dahil hindi sila seryoso sa kanilang sinumpaan sa Panginoon. Kaya pinapaalalahanan ko kayong dalawa, great power comes great responsibility.